Matapos ang matagal na paghahanap, hawak na ngayon ng mga pulis si dating Senior Superintendent Joselito Binayog. Natanggal sa serbisyo na sabing pulis matapos siyang makuna ng video na nananakit ng isang lalaking hold-upper daw. Nakatakdang basahan ng sakdal si Binayog ngayong araw at may live report si Haji Rieta. Haji.
Yes, Maris, hawak na nga ano, ng mga polisi dating uh, Senior Superintendent uh, Joselito Binayog ang pulis na umano'y uh, ng torture sa isang lalaki na nakunan pa ng uh, cellphone video. At uh, kahapon nga ay nahuli si Binayog sa Tayuman ng mga taga-intelligence group sa L T O sa Tayuman sa Tondo, Maynila. At uh, nagpakilala pa nga raw si Binayog na isang uh, uh, aktibong pulis ayon sa mga L T O. At uh, ayon kay uh, P N P spokesperson Chief uh, Superintendent Generoso Cerbo, ay uh, matagal na raw na tinatrabaho ng uh, intelligence group si Binayog na uh, natanggal sa serbisyo matapos nga makunan sa cellphone video na sinasaktan ang isang lalaki na umano'y isang uh, hold-upper. At uh, nauna na nga humarap sa G M A News si Binayog at uh, sinabi niya na hindi naman daw siya nagtatago sa mga pulis. Ayon pa kay uh, Cerbo, Maris, ay uh, inaresto si Binayog sa implementation ng uh, warrant of arrest na inisyu naman ng uh, Manila R T C. At ito raw ay pagpapatunay na kahit ng pulis na wanted person ay uh, di sinasanto ng P N P upang uh, mapanagot sa batas. At uh, nilabag nga umano ni uh, uh, Binayog ang uh, paglabag ito sa Anti-Torture Act. At ay inaasahan nga no, uh, mamaya ay uh, ilalabas na dito sa Camp Crame si uh, Binayog para dalhin naman sa Manila Tri- uh, Regional Trial Court si uh, Binayog. Maris?
Maraming salamat, Haji Rieta.